Hi guys!
We're going to Dampalit Falls.
Dampalit today. Nagyayayaan lang, biglaan.
Po namin.
First time lang po namin pupunta sa Dampalit. Eto Falls. Nandito kami sa Dampalit, papuntang Dampalit. First timer life. Guys, dyan, tinginan kayo, guys. Guys. Digo.
Yung basket, hindi mo nyo dinala.
Nasa bundok kami. Bundok po yan. Oh, ang dami pong puno. Ayan po. Oh. Ayan, ang pinakataas. Malapit na kami. Papunta na kami doon. Ay, tingin ka.
<laughs>
Oh, ito yung madam ko.
Madamot.
Oh my God! Wow! Oh, yan oh, sila naglalakad po sila na. Papunta na po kami doon.
Opo, papunta na po kami.
Oh.
Hi, vlog.
Hi, vlog. Welcome to my life.
Ayan na oh. Yan po. Biglaan lang po to. Namamadali lang kaming pumunta, biglaan na lang ho. Oh my guys, tingnan mo po yung daan, oh.
Wala ka arte-arte.
Tingnan mo yung daan nyo, oh. Ayan po yung daan, tingnan mo yung tsura papuntang falls.
Dapat yun ang binubuto si Dave.
Dave, yung alipunga mo.
Ayan po, oh. Ayan po, yung mga kasama ko ay mama arte. Ayan po. Ayan po ang daan.
O, tingnan niyo si Dave. Si Dave nalubog lang, guys.
Si Dave.
Guys, ito po, oh.
Na may malasakit.
Sige lang, tuloy-tuloy lang po tayo.
Si Dave.
Malapit na tayo sa pupuntahan po natin. Ayan po.
A few moments later.
Presidente.
Go.
Guys, eto na. Ilang hakbang pa bago pumunta sa falls. Oh, bago nakapunta sa ilog. Ang layo pala. Ayan. Layo po naman pala. Yan po, oh. Guys, papunta na kami. Malapit-lapit na. Ayan, guys, oh. Diyan pa, aakyat pa kami dyan. Pupunta pa kami dyan, aakyat pa para nakapunta ng ilog sa may falls. Ayan po yung mga kasama ko. Ayan po sila. Oh. Ayan po yung kasama ko din. Mga yan, oh. Papunta kami sa mga falls. Nagyayaan, nagdediretsuhan na kami. Yan, oh. Ang madam namin, siya nagbayad. Yan na. Papunta na kami. Hindi po.
Yeah, ipapost mo yan.
Oo. Ay. Ayan. Oh. Kita nyo naman na. Ayan na po. Narinig ko na ang mga tubig sa ilog. Sarap maligo. You guys. Ayan, oh. Ayan po. Ayan, guys, nakikita nyo na po. Ayan na po ang falls. Ayan na po, oh. Ayan na po, ang daming tao, oh. Ang daming tao, nakikita nyo naman, oh. Ayan na po ang falls. Ayan, oh, guys, kitang-kita nyo naman, oh. Ayan na, oh, kitang-kita nyo yung falls, oh. Yan, ang daming tao, oh. Ayan po. Hi, guys, tingnan mo, nandito na kami. Nakarating na po kami. Ayan po. Ang dami pong tao. Guys. Ayan po. Ang dami po naman. Ayan na. Go. Guys, oh. Hi, guys. Ayan po, oh. Ang dami na po, oh. Daming tao. Kitang-kita nyo naman po, oh. Hey, guys. Ayan po. Ang daming tao, oh. Kita nyo naman. Ang daming tao po, oh. Ang ganda na, no?
Salita ko na tayo guys.
Go!
Hi guys, ito nga pala yung falls. Oh, dami po dito tao. Kita nyo naman po. Summer kasi. Hi guys. Uy! Stop mo na, girl. Ayan oh, kita nyo naman, madami pong tao. Ayan po oh.
May kamare.